Pastor Apollo Quiboloy di daw sumuko, kundi nahuli, pagliliwanag ni Pangulong Bongbong Marcos Junior At dating Pangulong Rodrigo Duterte dapat daw managot sa pagkakanlong sa puganteng si Quiboloy. V P Sara Duterte dapat din daw imbestigahan. Para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, hindi sumuko sa gobyerno ang lider ng sekta na si Apollo Quiboloy, ngunit napilitan lamang lumabas dahil papalapit na ang Philippine National Police sa kanyang pinagtataguan. Ang pahayag ni Marcos ay kasunod ng pag-iingay ng publiko sa tunay na kalagayan ng pagkakadakip kay Quiboloy. Sumuko man ang pastor o hindi, sinasabi ng kampo ni Quiboloy na sumuko siya sa militar habang sinabi ng P N P na inaresto siya noong linggo ng gabi. Ayon kay Marcos, para ito ay magbilang isang pagsuko, ang hinahanap na individual ay dapat munang pumunta sa istasyon ng pulisya, isang piskal o anumang opisyal na otoridad upang sabihin na sila ay sumuko. Binigyan pa ni Marcos na hiniharap ni Quiboloy ang kanyang sarili sa mga otoridad upang pigilan lamang ang kanyang mga taga-suporta na magbanta na magbuwis ng sariling buhay para sa kanya. Nahuli si Quiboloy noong linggo, September eight, na nagtapos sa ikalabing anim na araw na paghahanap ng P N P simula August twenty-four sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Binunyag din ni Marcos na hanggang ngayon na wala pang extradition request para kay Quiboloy mula sa U S ang natanggap ng gobyerno. Ayon kay Marcos, si Quiboloy ay now in the court's hand.
Sa Amerika ay mayroong patong-patong na kasong kriminal si Quiboloy.
Ayon naman sa Solon, ex-P R R D, dapat ding managot sa pagkakanlong sa pugante tulad ni Quiboloy. Posibleng maharap din sa hukuman ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa umano'y pagkakanlong sa puganteng si Pastor Apollo Quiboloy na kanyang spiritual advisor. Ito ay matapos inaresto si Quiboloy sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Ayon kay House Assistant Majority Leader at Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon, na isa ring abogado, na ang dating Pangulo bilang tagapangalaga ng mga pag-aari ni Quiboloy, na una na ring inamin sa mismong T V network ni Quiboloy, ang Sonshine Media Network International, noong Marso ng taong ito, na magsimulang umiwas ang pastor sa mga otoridad ay mayroong ang pananagutan. Ang dating Pangulo na kasapi ng B A R ay dapat ding nalalaman ang batas na umiiral. Ayon kay Representative Bongalon, being the administrator of Pastor Quiboloy Estate, Specifically the Kingdom of Jesus Christ K O J C in Davao City, where the evangelist was arrested, makes him liable under the law, at the very least for harboring a fugitive. Iminungkahi rin ni Bongalon, dapat ding imbestigahan o kasuhan ang anak nitong si Vice President Sara Duterte at malapit nitong kaibigang sina Senator Ronald Bato dela Rosa ng obstruction of justice dahil sa mga pag-divert sa atensyon ng mga pulis sa paghahain ng warrant laban kay Quiboloy. Kayo po bilang isang Pilipino, ano po ang inyong mga masasabi tungkol dito? Malaya po kayong makakapagbigay ng inyong mga opinion sa ibaba. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat!
Happy that uh, I'm glad that uh, this is uh, uh, over. We can now resolve and look at the allegations that are now that have been made against him. We have to, uh, I have to uh, commend our P N P. This is police work at its best. This is what the P N P can do pag led well at magandang pinag ang maganda ang ating uh, uh, pagsas- pagkakain, pagkakaunawa at pag-coordinate sa iba't ibang ahensya. But this is what policemen do. They go after and enforce court orders and go after those who have been uh, those who have had cases filed against them. At uh, nakita natin, desidido ang ating mga pulis at ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na niyo siya. And that's exactly what they did. Nakita niyo naman, you know, this is, they, we, we had to uh, engage so many parts of the agencies, mga technical, yung mga uh, intelligence services, lahat, eh, kasama lahat yan. But it was, in the end, a, uh, it was a police action that, uh, that brought uh, uh, Apollo Quiboloy uh, to the uh, arms of the law. The question that is being asked <laughs> constantly kagabi pa hanggang ngayon, nag-surrender ba o nahuli? Uh, I think that's a legal question, pero ganitong iniisip ko, hindi, hindi siya magsus hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabol nang husto. Ang, ang pagkakaintindi ko, ang pag-surrender, pag sinabing surrender, I, I don't know, maybe the, the, the legalists can, uh, can uh, explain this. Pero ngunit ang pagkaintindi ko, ang surrender, kapag wanted ka, ang surrender, pupunta ka sa police station o sa, ewan ko, sa prosecutor, I don't know kung saan. Uh, sabi, to an official authority, sasabihin, nagsusurrender na ako. Alam ko may, may court order na, may arrest order na ako, kaya magsusurrender na ako.
Hindi ganyan yung nangyari. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. Uh, to his credit, ang sabi niya, yung mga follower niya, magpapakamatay para sa kanya at ayaw niyang mangyari yun. So to his credit, uh, that uh, they, meron, he, he was still displaying a modicum of leadership to his follower. Kaya naman, again, I will stress, it was a very, uh, how do we say, involved police action, augmented, of course, by the A F P, augmented by the civilian uh, arms of government. Uh, and, uh, but uh, uh, it was, uh, once again, it was really through the efforts of uh, what our policemen did. Uh, and once again, I stress that walang, kung merong mang nasaktan, ay may galos lamang, may sugat lamang, no, no major injuries were, ano, sige, sa tulukan, sa girian. Ngunit wala namang nasaktan na, wala namang namatay, walang nabaril. Dahil walang, walang ulitin ko, lahat ng pumasok sa K O J C compound, lahat ng, ng tao natin, ni isa doon ay may dalang baril. Wala sa kanilang may dalang baril. Dahil hindi mo na malaman eh, kung may dalang baril, iba, naman, iba yung nagiging usapan. Eh, ang instruction ko sa kanila, wala akong gusto masaktan. Hindi ko naman gusto saktan yung mga member ng K O J C. Dahil eh, tinutulungan lang nila yung kanilang, uh, yung kanilang sinusundan na, na leader. Oh, pero bakit nila sa, ba't natin sila sasaktan? Ba't tayo magdadala ng baril? So, ganun na lang. And so, again, uh, this is how it, it, it should be done. You can't do this without hurting anyone. You can't do this without shooting anyone. There, that is what police work is meant to be. And this is police work at its best. Kaya congratulations sa lahat ng ating mga kapulisan, yung na-involved, yung behind the scenes na na-involved, ang ating Chief P N P ay talagang all the time, ay araw-araw nagre-report sa akin, two, sometimes two, three times a day, kung ano yung, uh, ano yung mga uh, pangyayari doon sa Davao. So, uh, we're, I'm, I'm, it is really with some relief that uh, I can say that at least this part, this phase of that operation is now over, and we now leave it, we now uh, leave uh, Mister Quiboloy to the uh, judiciary, to the judicial system. And uh, siyempre, babantayan natin na tama naman ang mangyayari, na lahat ng kanyang karapatan, walang nasasagasaan sa karapatan niya, wala namang ibabaliwala sa kanyang uh, kahilingan, kung ano man yun. Uh, but again, there is no special treatment. Although he's a very prominent person, uh, we, we, we actually, hindi na, kung Kahit na may magsabi na gawin natin special treatment, hindi namin alam gawin yun eh. We don't know how what special treatment is. So we will treat him like any other, uh, uh, any other uh, uh, arrested person, uh, and we'll respect his rights. And uh, we will go through the process. It, the process will be transparent. Everyone who is involved will be accountable. And uh, we will demonstrate once again to the world that our judicial system in the Philippines is active, is vibrant, and is working well.
Maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click na din ang bell button para updated po tayo sa mga susunod na video.